Mga bossing, heto nga pala yung pinagbabawal na teknik na ginawa ko. No choice na talaga, talagang sinender ko na. Liniha ko na pero ayaw pumasok sa cylinder. Kaya ginawa ko na mga bossing yung pinagbabawal na teknik. Ito nga pala yung baby artesian na ipapaayos ni auntie dito sa batalya. Ang sabi niya, parang ihi na lang daw niya yung lumalabas na tubig sa artesian niya. Mahina na po yung tubig na lumalabas. So ayan po yung aayusin natin ngayon. Mahina po yung tubig. Kaya heto po yung una natin gagawin. Kailangan po natin itaas yung tubo. Itaas po natin yung leather cap nito. At ito po yung leather cap niya. Nasira na po mga idol. Nagkapunit-punit na po siya. Kaya maliit na po yung ilalabas na tubig. Mahigit isang taon na kasi ito mga bossing bago ito nasira. Pinalitan na namin ito ng bago. At saka meron pa akong alam na mas matibay kaysa dito mga idol. Yun po ay yung tsinelas. Oo, tama po, tsinelas po. Yung mga ibang pinalitan namin ng tsinelas, magtatatlong taon na, hindi pa nasisira. Kaya ganun katibay ang tsinelas pag tsinelas ang linagay mo. At ito na po yung leather cap na ilalagay natin mga bossing. Bali liniha ko po siya para lumusot po siya sa cylinder pump. Meron kasing nabibiling mga leather cap na malalaki po sila, kaya liniliha pa namin. Kaya tignan po natin kung kasya na po itong ilalagay nating leather cap. Ipapasok na natin sa leather cap. Andito na po. Ayan, sana po pumasok. Ayun mga idol, hindi po siya pumasok. Kaya babawasan na naman natin yun. Ito na po yung pinagbabawal na teknik mga lodi. Kailangan na po natin i-senderin ito para mabawasan po yung laki. Meron po kasing mga cylinder pump na maliliit yung butas kaya hindi po siya nagkakasya yung mga leather cap na nabibili. Okay lang sana kung champion po yung nakalagay na cylinder pump sa ibaba kasi mas maluwang po kasi yun. Kasyang-kasya po kahit anong pong le- leather cap ang ilalagay natin. Kaya ito na po, ibabalik na natin yung leather cap niya. At sana po, lulusot na po ito para hindi na po kami mahirapan. Ayan na po. Malapit na po yung cylinder pump. Malapit na po yung dulo niya. Ito na. Ayan, lusot. Ang luwang mga idol. O, sakto. Okay na yan. At ibabalik na natin po yung mga tornilyo. Yung magagaling na tubero dyan, uh, pakishare naman yung mga paraan nyo para dagdag kaalaman na rin mga idol. Matagal-tagal na rin po itong artesian na to. Mga nasa eight years o nine years na po ito, mga bossing. Ang tibay niya. Nakakabili pa kasi kami ng magagandang tubo noon. Yung gaya ng Eagle. So ito na mga bossing. Makikita na natin. Ayan. Ang laka. Ang dami na yung tubig na lumalabas. Okay, sa kanina mga bossing, ang liit-liit lang. Ayan. Ito po yung kanina, oh, di ba? Parang ihi na lang ng, parang ihi mo na lang yung lalabas.